Magandang magandang umaga, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Isang pagkakataon sa summer na ito ang pag-aaral ng iba't ibang bagay na makakatulong sa atin. Hindi lamang academic ang importanteng pinagugugulan natin ng panahon, kundi may mga kakayahang maaari nating pag-aralan sa 2 buwang bakasyon. Maaari tayong matutong mag-drive o kaya magluto. Subukan nating tingnan ang mga short courses na nagpapatibay ng ating mga katawan tulad ng sports o nagpapahusay sa ating mga talento ng graphics design, kantahan, tugtugan at sayawan. Sa mga estudyanteng maghihiwalay sa magulang at titira sa mga dormitories, subukang matutong magplansa at maglaba ng damit at maghanda ng mga simpleng ulam pampatawid gutom kung walang katulong. Mga kapamilya, maaari nating gamitin ang bakasyon upang mapalago ang ating sarili at maghahanda sa ating praktikal na pang-araw-araw. Manalangin tayo na hindi tayo mawala ng ganang matuto ng maraming mga bagay upang tayo ay maging mahusay sa buhay. Magandang umaga po.